Nasaan ang kwarto?
Kasi po, ano po siya?
Ano niya? Meron dito sa Batangas.
Wala po, more on Manila lang po talaga sir.
Ito.
Po, Ace po. Birthday ko po ngayon.
Ace. Oy, happy birthday. Lang. Ano bang meron dito? Ipapakita namin dito sa ano.
Pwede na po, kahit kayo muna po. Or videohan niyo muna po but before ko po explain sa inyo.
Saan to ate naka-location?
Bali, more on Manila po talaga tayo lahat. Nandiyan dyan po sa flyer, sir, yung iba't iba po nating location. Bali, ito po is 30 square meter with 2 bedroom po.
Oh, may bata.
Ay, ang ganda.
So, kapag tinurn over po sa inyo ito, ang kasama lang po niyo is overhead and underhead cabinets. Pagdating naman po sa ating countertop, we have a granite po. Sa atin naman po flooring, meron po tayong ceramic tiles po. And sa atin naman po mga wallings po, meron po tayong pre-painted po na cream, white, and beige po.
Pag kumuha nito ate, kasama ng gamit.
Ah, hindi po sir. Bali, ang kasama, yun lang po mga partitions lang po. Kayo po ang bahala po sa gamit. Meron din po tayo sa kabila po na one bed.
Ah. Pero ito mga ganito kasama ng gamit.
Hindi din po.
Ah, hindi pa. Sadyang,
Standard finish lang po siya. Kayo na po.
mga ganyan lang.
This is idea lang po kung paano nyo po aayusan yung inyo pong unit in case po.
Oo nga.
Then sa kabila naman po.
Tara. Dito ito.
Sige po sir.
Okay lang?
Mas malaki. Nasaan ang kwarto?
Kasi po ano po siya, one bedroom po siya. Yun po kasi sa kanina 30 square meter, then 2 bedroom. Ito po is 28 square meter.
Ano yung mga ano niya? Meron dito sa Batangas.
Wala po, more on Manila lang po talaga sir. Then, yung bathroom and yung toilet and bath naman po natin, kasama na po yung overhead shower po.
Joke, tingnan mo to. Ay, kasi gano'n mo na yan.
Ayun sir, pag po may mga kilala ka, pwede nyo naman po
Yun, ate, kasi may...
hanapin po para kasi may mga iba't iba pong nagluto dito.
Okay, sige.
Oh, every other day po.
Mapakontak ko na lang.
Oh,
Yes po.
Ano na lang.
Yes.
sige.
Ayun, sige.
Ano sir, yung parang po sa Atara po namin, which is, pag gusto niya po yung prefer style, ito po siya.
Kumbaga, ano.
Pwede niyo po tingnan po sa gitna niyan kasi natitignan po yung amenities. Meron na po siyang pool, basketball court, so, yes.
Ganda.
Bali, wait, ito po yung parang location niya po ng sa Tara. Meron din po.
Na...
So, ano po? Ayun po yung mga malalapit sa kanya.
Ito.
Yes po.
Hindi malalapit na ano. Parang yung malapit lang sa kanya ng pasyalan ng ba, mga ganyan, ano.
Yes po, yes po. Ito po yung mga parang ano sa kanya. Then, ayun po. SR.
Ayun, tama-tama. Sige ate, i-ano namin ha, ano namin.
Ah po, sige po.
Tapos sila na lang pupuntahin namin dito kasi yun ay mahilig na.
Pwede pong, po, pwede pong, sige po, sige po. Pwede pong magpa-signature na lang din po sa inyo.
Para sila na lang mag-ano. Oo, sige.
Name po, then signature.
May ballpen na kayo.
Binasan yung ballpen natin. Wait lang po.
Ay, ba't iba pala na duty dito?
Bali, dalawang team po.
Opo.
Ganun po.
Bale,
Kaya pala pag napapansin namin natin, iba't ibang ano, iba't ibang bantay.
Ayun.
other day, other day po kasi ang ano doon.
Opo. Tigta tatlo pong ano, duty po. Sa iba, ano sa
Pangalan niya ng
Sa Matala. Eh, are, din sa may Empire East.
Empire East po.
Ayan. Sino ma'am? Ma'am, ano pangalan niya, ma'am?
Hi, ako po si Giselle.
Ayan. Si ma'am po.
Ace po, Ace po.
Ayan. Si Ma'am Ace.
Yeah.
Birthday niya ngayon. Happy birthday.
Yes, thank you.
Mapanood yan sa vlog.
<laughs> Ayan.
Birthday.
Sige po, salamat po. Thank you po.
Thank you, ma'am. Thank you.
Birthday po kayo.
Raffy po pala, Raffy.
Ay, sige, thank you po. Sir Raffy.
Raffy po, Raffy.